At siya, mga kapatid, ay pinangasiwaan niya ang pinaglingkuran niya ang youth department, ang Sabbath School, stewardship.
Yan, busy-busy ang ating mga kapatid sa pag-prepare, pagbibigay, pag-distribute ng pagkain. Yan, may pa-ice cream si sister, oh. Ayun, happy Sabbath mga kaibigan, mga kapatid. Dito tayo ngayon sa Daet Seventh-day Adventist Church kasi ngayon ay si-celebrate natin ang ninety-five years of dito. Ayan. So, ito. Tingnan natin yung ating mga kapatid. Ating Diakono, talagang siya ang nag-a-assist ng mga pumapasok. Ayan, ito yung mga kabataan na nagsasabit ng mga ribbon. Ayan. Ayan yung gwapo natin kapatid, si brother. Ayan. Ano yung brother? Tingnan. Okay, may dinidikit siya. Ayan. So, nagsisimula na doon sa loob. Tingnan natin. Tingnan dito sa labas. Marami dito upuan sa labas at puno din dito sa loob. Ayan. Pasukin natin. Napakaganda ng church. Bagong pintura.
Dahil marami tayong mga kapitbahay, mga kapatid, na hindi sila, mga kapatid, handa sa pagbabalik ng ating Panginoon. Tayong mga anak ng Diyos na mayroon tayong alam at nakakaalam na mayroong Kristong darating. Kailangan ito, Ma'am Leah, ay ating sabihin sa ating mga kapitbahay. Mahalin natin sila. At ang sabi dito, thus we shall watch and wait for Christ's coming. Maghanda tayo habang naghihintay sa ating Panginoon. Ang tanong, mga kapatid, gusto kong iiwan sa inyo. Hello, mga tugang, ang uh, challenge at tanong. Sige na po, basahin na natin. What is your spiritual condition right now while preparing for the second coming of Jesus Christ? Amen? Ah, ano ba ang kondisyon ng ating spiritual na kalagayan ngayon, mga kapatid? At ano ang lifestyle ng ating spiritual na kalagayan? Salamat ng marami, nababalik siya. Ang ating gagawin sa lahat ng panahon, magiganda tayo. Ano yun? Be watchful and be ready dahil ang Panginoon ay darating siya at hindi magtatagal, darating at darating siya. Thank you so much po. Pagpalain tayo ng ating Panginoon.
Yan po yung mga um, nakikita pa natin. Yung iba ay oh. Sa mga teachers naman po, ay ang church school pala ay nagsimula ito ay nineteen. Ay kung natandaan ninyo si Sir Clemente Azares, teacher ko pa siya, Ma'am Lilian Gonzalez, Ma'am Joy Aton, Ma'am Lilia Julia, Ma'am Mercy Ramirez, Ma'am Cristina Diaz, Ma'am Lea Wego, Ma'am Nel Garado. Yan. Okay. Si Ma'am Archita Verdejo. Nandito ba siya? Si Ma'am Beth Lavinia. Sir Levi Gotis. Present po. At si Ma'am Venus Tanay po. Ako yata dito ang tinubuan ng ano sa akin. Okay. Si Ma'am Toplano, si Pastor Toplano, Pastor Wego. Ano po? Si Ma'am Habla, Ma'am Conspecto, Ma'am Pade, Mercy Peloneo, Ma'am Angela Peloneo, si Sir Bobet Da, Ma'am Lady Lynn Capiral, si Sir Jay Traqueña, Ma'am Hanani Hill, Ma'am Eva Casio, Ma'am Ana Ani Nocalan, Ricar Tenorio, Ma'am Jeneline Florendo, L. Escarlan. Si Farah nga pala. Or, sorry po, senior na. Si Ma'am Farah. Hmm. Hmm, si Ma'am Faye. Sa history dapat ito ah. Sir Joseph Payago, nandiyan po. Ah, lingkod ng Diyos na ginamit sa loob ng ninety-five years. <laughs> At uh, sila ay mga, kahit nag-retired na, katulad ni Ma'am Nel at ni Pastor ay sakop na po niyan ang buong Pilipinas. Lumawak ang kanilang serbisyo. Okay. Pastor and Missus Garado. Sila po ang pin... Kayo po ba senior ngayon dito? <laughs> Ha, si Pastor Moreno. Si Pastor Moreno po ay still available.
Kasama po niya nun dito si Ma'am ah, Ma'am Nila. Okay po. So, ayan po. Meron po kaming ibibigay. Yung mga pastor, binigyan na tayo. <laughs> Ah, mga token sa mga school heads at paka po sila ay text lang. Sige na po, pakibigay sa mga, ayan, sa mga teachers muna po. Pasensya na po kayo sa nakayanan. Pwede po ninyo yan gawing alkansya. Si, kay Ate Nel po. Opo. Opo, yung alkansya po yan ay kunin ninyo at pag one hundred years ay dadalhin po ninyo dito. Kay Mama na. Ha? Ayun. Okay. Sir, ang pinakamagandang anak. Si Ate Glo po, ang mother ni Ma'am Janet, siya po yung pioneer ng kindergarten dito sa Daet Adventist Elementary School. Nandiyan po ba sila, Pastor and uh, Lego?
Kasama natin ngayon si Brother Rudy, isang dating uh, maraming kasalanan, subalit nung siya naging Adventist. Pakinggan natin kung anong kanyang testimony. Brother, anong nagbago, nabago sa buhay mo nung ikaw ay naging Seventh-day Adventist? Maaari mo bang ibahagi sa amin?
Uh, una po, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito po kami sa Daet Church, ninety-five anniversary. At uh, happy Sabbath po sa inyong lahat. Napakabuti ng Panginoon sapagkat ako'y Nandito ngayon at nagpapatotoo sa kabutihan ng ating Panginoon ay napakabuti po niya talaga. Kasi po dati akong Katoliko na sa lahat ng aspeto ng aking buhay noon ay talagang hindi ko alam ang mga katotohanan na kung saan ay nakita ko sa Seventh-day Adventist. At aking pong pinagtotohanan na mula po, mula nung ako naging Seventh-day Adventist, pinawala ko ang lahat ng aking mga bisyo, ang masasama kong ugali, kung saan hanggang sa ako ay nanungkulan dito sa Daet Church ng mahigit sampung taon. Ako ay naging uh, layman, lingkod ng Diyos na maraming kaluluwa na dala dahil po sa kabutihan ng Diyos. Sa kanyang pagkatawag sa akin ay narito po ako ngayon. May pagsubok sa buhay na dumating sa akin na napakatinding pagsubok na naranasan ko sa panahong ito. Nagkaroon ako ng sakit. Talagang pinagtitiisan ko po ang lahat ng ito, pagsubok na ito. Dahil ito ay bahagi ng buhay na aking ginawa ng mga panahon na ako'y makasalanan ay talagang nararanasan natin sa bandang huli. Subalit, kailangan po tayo maging matatag sa ating buhay. Kung ano man ang dumating sa atin, ay dapat natin itong tanggapin. Kaya sa umagang ito, aking pong pinasasalamatan higit sa lahat ang Panginoon sa kanyang kabutihan na ako kanyang binago, mawala man ako sa mundong ito, sigurado yung, yung kanyang pangako sa kanyang pagdating, ako ay kasama sa kanyang ipinangako ang bayan na kung saan natitirhan natin ang mga taong matuwid na kanyang ipinangako buhay na walang hanggan. Maraming maraming salamat po. Happy Sabbath po sa inyong lahat.
twelve and thirteen. And behold, I come quickly, and my reward is with me, to give every man according as his work shall be. I am the Alpha and Omega, the beginning and the end, the first and the last.
Dakila, mapagmahal ng Diyos.
Hindi po mabilang ang aming pagpapasalamat sa inyong kadakilaan sa bawat isa sa amin. Kami po ay inyong tinunghayan sa bawat sandali at panahon ng aming mga buhay. Binigyan kami ng mga privileges sa sanlibutan ito sa mga paglilingkod. At sa oras na ito, Panginoon, ang lahat ng ito ay aming ibinabalik ang papuri at pasasalamat sa inyong dakilang pangalan. Sa oras pong ito, narito ang inyong minamahal na bayan at mga anak. Nagkakatipon upang purihin, sambahin ang inyong kadakilaan. Kaya't sa oras na ito, aming inaanyayahan ang inyong banal na presensya kasama ng mga pili at banal na anghel, na sa oras na ito'y tatanggapin namin ang kapangyarihan ng banal na Espiritu na siyang aakay sa aming mga buhay upang mabago ang aming buhay at kami patuloy na maging matatag na susunod sa inyo. Galing ito, aming dinadalangin, Panginoon, na ang kapangyarihan ng langit ang ipagkakaloob, anuman ang kanyang sasabihin ay ito'y galing sa inyong kapangyarihan, nagmula, at ito'y magiging kapangyarihan ng aming mga buhay sa patuloy naming mga paglilingkod. Salamat po, Panginoon, na ang basbas ng langit ay tatanggapin namin sa mga sandaling ito at ang biyaya ng aming Panginoong Jesus sa banal na pangalan ng aming Manunubos. Amen.
Atin ang tinapay ng buhay. Siya po ay naglingkod sa Panginoon for forty-nine years. At thirty-nine years. thirty-nine years. At siya po ay naglingkod dito for two years, mga kapatid, sa distrito ito. Ito pala ang first district niya, nineteen eighty-six to nineteen eighty-eight. At siya, mga kapatid, ay pinangasiwaan niya ang pinaglingkuran niya ang youth department, ang Sabbath School, stewardship, at marami pa. At naging executive secretary siya for twenty years. At naglingkod siya as president ng ating mission for six years, mga kapatid. And under of his leadership, ang mission, ginamit siya ng Panginoon na dalhin ang kabanalan ng gawain. At doon, mga kapatid, ay Muling nakabangon ang misyon financially at ganoon din sa ating paghatid ng maraming mga kaluluwa sa Panginoon. Ang ating tagapagsalita, mga kapatid, ay walang iba kundi ang ating former S L M President, Pastor Eliseo Garano. Ibigay po natin sa kanya ang natatanging panahon.
Ako po ay nagpapasalamat sa po ng aking minamahal na asawa at mga anak dahil naging kabahagi po ako ng inyong kasiyahan at kagalakan sa araw ng Sabadong ito at ipinagdiriwang natin ang kabutihan ng Diyos, ang kanyang katapatan sa inyo at sa akin sa araw na ito. Amen! Kayo po ba'y masaya, mga kapatid?
Yes!
Oh. Ang init na yan ay init ng katapatan at paglilingkod, pagmamahal sa Panginoon. Amen.
Amen.
Ah, ako po ay nagagalak sa umagang ito, makita si Pastor Moreno. Senior sentences na rin siya. Nakita ko si Janet, malapit na. Oo. Nung makita ko si Joy, talaga naman, mga kapatid. Senior sentences na talaga. Nung umawit dito, nakita ko, mga kapatid, na you are producing more seniors now. Yung nag-awit kanina, napakarami sila, mga kapatid. Kung inyong titingnan ang katapatan at kabutihan ng Diyos sa bawat isa sa atin, sa iglesia ito ay wala po tayong masasabi kundi magpasalamat ng lubusan sa Kanya. Amen? Because I survived. Through His leading, all of us survive. Hindi lang sa ating pong physical na buhay, kundi sa ating spiritual na paglilingkod sa Panginoon. Kung inyong titingnan, minamahal ko mga kapatid, ay kung inyong i-recall kung sino ang nagdala sa inyo sa pananampalatayang ito, ay huwag kung maaalala pa ninyo. Sino ang nagbinyag sa inyo? Sino ang nag-Bible study sa inyo? Sino yung nag-encourage sa inyo, mga kapatid, upang maging kabahagi ng pangbuong sanglibutang pamilyang ito ng Panginoon? Maalala pa ninyo, mga kapatid?
Alala natin, I was baptized nineteen sixty-eight by Pastor Napon.
At dahil nga nabusog tayo sa napakagandang mensahe ni Pastor Garado, so ngayon tayo naman ay mabubusog sa ating pisikal na pangangatawan. At yan makikita natin ang napakaraming uh, pagkain na ihinanda ng mga kapatid na Seventh-day Adventist.
Ayan guys, nakita niyo, sarap ng baka oh.
Ayan, panoodin natin.
Yeah, busy-busy ang ating mga kapatid sa pag-prepare, pagbibigay, pag-distribute ng pagkain. So yan nga, napakasarap maging Seventh-day Adventist guys. Tingnan mo, oh. Daming mga putahe. Ito pa. Ayan, punong-puno ang kaldero. Oh, ayan oh. Talagang yung mga kapatid natin dito na mga solid talagang. Yan, may pa-ice cream si sister oh.